OMG, eto nakakalulang kayamanan. No, ng Discaya family, yung mga luxury cars nila sobrang mahal, grabe. No, pinagmamalaki pa talaga nila, eto yung top contractor ha sa mga flood control project, kabilang sila sa mga construction firms na may pinakamalaking kontrata mula sa gobyerno. So tingin ba ninyo from rag to riches? Agad? Pero bakit biglang sumobra naman yung kayamanan nila? Okay, let's watch this para malula rin kayo sa halaga ng mga luxury cars nila.
Yung Cadillac, ito yung sports niya. Ngayon ko Navigator, GMC Denali, Grand Wagoneer, pinaship ko from the US, Suburban, Alphard, Dodge Ram, the Tundra, Toyota Sequoia, the TRD Pro, Capstone yung high-end niya, yung X5, F-Pace, Altera, GLS, Volvo XC90. And this is the Autobiography Range Rover. The Evoque, Defender, not LM, yung Lexus, yung LC2, Savannah, the Ford Bronco, Benz GLE, X7, Sprinter, Gladiator, this is the Porsche, yes, Cayenne, Maserati, G63, Benz na Avantgarde, ito yung Bentley. Kaya nagustuhan ko to. May wine glass din sa loob. <laughs> Mercedes-Benz Maybach.
Rolls Royce.
Cullinan. Naka-interior siya ng Hermes Orange.
Mayaman ka nga, galing naman sa nakaw yung kayamanan mo.